Aries, minsan saan ako pupunta pag may suliranin sa pamumuhay, na mabigat na sa isipan ganoon ang nangyayari, dapat ay magdasal at laging maniwala sa sarili, tumanggap ng pagkakamali at ay laban ang nalalaman at lagi kang makakagawa ng tagumpay, at pangarap na magagawang may tutuloy, para sa iyong masayang buhay. Aries, sa 2-digit number ay number 18 at number 13, at sa 3-digit number ay number 6, number 1 at number 2, at sa lotto ay number 23, number 12, number 40, number 5, number 36 at number 18, na gabay ng kapalaran. Taurus, minsan saan ako pupunta pag may suliranin sa pamumuhay, na mabigat na sa isipan ganoon ang nangyayari, dapat ay magdasal at laging maniwala sa sarili, tumanggap ng pagkakamali at ay laban ang nalalaman at lagi kang makakagawa ng tagumpay, at pangarap na magagawang may tutuloy, para sa iyong masayang buhay. Taurus, sa 2-digit number games ay number 17 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 4, number 5 at number 1, at sa lotto ay number 20, number 33, number 25, number 16, number 15 at number 29, na gabay ng kapalaran. Gemini, minsan saan ako pupunta pag may suliranin sa pamumuhay, na mabigat na sa isipan ganoon ang nangyayari, dapat ay magdasal at laging maniwala sa sarili, tumanggap ng pagkakamali at ay laban ang nalalaman at lagi kang makakagawa ng tagumpay, at pangarap na magagawang may tutuloy, para sa iyong masayang buhay. Gemini, sa 2-digit number ay number 9 at number 14, at sa 3-digit number ay number 3, number 5 at number 6, at sa lotto ay number 22, number 16, number 3, number 33, number 42 at number 10, na gabay ng kapalaran. Cancer, minsan saan ako pupunta pag may suliranin Sa pamumuhay, na mabigat na sa isipan ganoon ang nangyayari, dapat ay magdasal at laging maniwala sa sarili, tumanggap ng pagkakamali at ay laban ang nalalaman at lagi kang makakagawa ng tagumpay, at pangarap na magagawang may tutuloy, para sa iyong masayang buhay. Cancer, sa 2-digit number ay number 19 at number 10, at sa 3-digit number ay number 6, number 3 at number 5, at sa lotto ay number 23, number 17, number 32, number 40, number 5 at number 11, na gabay ng kapalaran. Leo. Minsan saan ako pupunta pag may suliranin sa pamumuhay, na mabigat na sa isipan ganoon ang nangyayari, dapat ay magdasal at laging maniwala sa sarili, tumanggap ng pagkakamali at ay laban ang nalalaman at lagi kang makakagawa ng tagumpay, at pangarap na magagawang may tutuloy, para sa iyong masayang buhay. Leo, sa 2-digit number game ay number 18 at number 7, at sa 3-digit number game ay number 2, number 5 at number 6, at sa lotto ay number 28, number 36, number 5, number 14, number 9 at number 40, na gabay ng kapalaran. Virgo. Minsan saan ako pupunta pag may suliranin sa pamumuhay, na mabigat na sa isipan ganoon ang nangyayari, dapat ay magdasal at laging maniwala sa sarili, tumanggap ng pagkakamali at ay laban ang nalalaman at lagi kang makakagawa ng tagumpay, at pangarap na magagawang may tutuloy, para sa iyong masayang buhay. Virgo, sa 2-digit number ay number 10 at number 16, at sa 3-digit number game ay number 5, number 6 at number 1, at sa lotto ay number 34, number 19, number 10, number 5, number 28 at number 36, na gabay ng kapalaran. Libra. Minsan saan ako pupunta pag may suliranin sa pamumuhay, na mabigat na sa isipan ganoon ang nangyayari, dapat ay magdasal at laging maniwala sa sarili, tumanggap ng pagkakamali at ay laban ang nalalaman at lagi kang makakagawa ng tagumpay, at pangarap na magagawang may tutuloy, para sa iyong masayang buhay. Libra, sa 2-digit number games ay number 11 at number 19, at sa 3-digit number ay number 5, number 6 at number 3, at sa lotto ay number 28, number 16, number 33, number 49, number 2 at number 40, na gabay ng kapalaran.
Scorpio, minsan saan ako pupunta pag may suliranin? Sa pamumuhay, na mabigat na sa isipan ganoon ang nangyayari, dapat ay magdasal at laging maniwala sa sarili, tumanggap ng pagkakamali at ay laban ang nalalaman at lagi kang makakagawa ng tagumpay, at pangarap na magagawang may tutuloy, para sa iyong masayang buhay. Scorpio, sa 2-digit number games ay number 11 at number 12, at sa 3-digit number ay number 1, number 2 at number 5, at sa lotto ay number 29, number 16, number 31, number 40, number 3 at number 27, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, minsan saan ako pupunta pag may suliranin? Sa pamumuhay, na mabigat na sa isipan ganoon ang nangyayari, dapat ay magdasal at laging maniwala sa sarili, tumanggap ng pagkakamali at ay laban ang nalalaman at lagi kang makakagawa ng tagumpay, at pangarap na magagawang may tutuloy, para sa iyong masayang buhay. Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 15 at number 4, at sa 3-digit number game ay number 5, number 3 at number 1, at sa lotto ay number 25, number 22, number 18, number 36, number 40 at number 16, na gabay ng kapalaran. Capricorn, minsan saan ako pupunta pag may suliranin? Sa pamumuhay, na mabigat na sa isipan ganoon ang nangyayari, dapat ay magdasal at laging maniwala sa sarili, tumanggap ng pagkakamali at ay laban ang nalalaman at lagi kang makakagawa ng tagumpay, at pangarap na magagawang may tutuloy, para sa iyong masayang buhay. Capricorn, sa 2-digit number games ay number 10 at number 18, at sa 3-digit number ay number 6, number 1 at number 5, at sa lotto ay number 25, number 16, number 31, number 9, number 28 at number 40, na gabay ng kapalaran. Aquarius, minsan saan ako pupunta pag may suliranin? Sa pamumuhay, na mabigat na sa isipan ganoon ang nangyayari, dapat ay magdasal at laging maniwala sa sarili, tumanggap ng pagkakamali at ay laban ang nalalaman at lagi kang makakagawa ng tagumpay, at pangarap na magagawang may tutuloy, para sa iyong masayang buhay. Aquarius, sa 2-digit number games ay number 17 at number 13, at sa 3-digit number ay number 5, number 2 at number 1, at sa lotto ay number 25, number 14, number 6, number 42, number 10 at number 32, na gabay ng kapalaran.
Pisces, minsan saan ako pupunta pag may suliranin? Sa pamumuhay, na mabigat na sa isipan ganoon ang nangyayari, dapat ay magdasal at laging maniwala sa sarili, tumanggap ng pagkakamali at ay laban ang nalalaman at lagi kang makakagawa ng tagumpay, at pangarap na magagawang may tutuloy, para sa iyong masayang buhay. Pisces, sa 2-digit number games ay number 16 at number 5, at sa 3-digit number ay number 4, number 2 at number 6, at sa lotto ay number 16, number 28, number 32, number 40, number 5 at number 11, na gabay ng kapalaran.